Hindi po kasi totoo yung mga sinasabi po. Dahil po di ko po magagawa yun.
Okay. Sige.
Kumbaga, ito, ang masasabi ko lang sa inyo, masasabi namin tatlo ni Tito John Tatay, na itong ginagawa namin na to is prank lang to, prank lang to, prank lang to. Kumbaga ayaw namin sabihin sa inyo na totoo. Kumbaga ayaw namin sabihin sa inyo na totoo.
Sabi ko na nga ba eh. Kanina pa namin sinasabi yan eh. Kanina pa namin sinasabi yan. Alam na namin yan. Napanood namin yan.
Okay lang ba kayo? Yes. Pasok!
Ay.
Merienda. Baka hindi pa sila nagmerienda, kuya.
Iyo po.
Ganun muna kayo.
Mamaya, mamaya ba? Matapos na ito. Mamaya ba?
God bless.
Di ba na pa sila merienda eh?
Wait lang, kunin ko lang kayo.
Gutom na ba kayo? Gutom na daw po tayo.
Parang ang tagal ko na kayo hindi nakausap eh, no? Mga ano na, may 2 buwan na ba, Kuya Floyd?
Almost po. Simula ano? July.
Hindi ba kayo napapatanong kung bakit parang malamig ako sa inyo? May nakakatawa ba? Parang gusto niyong tumawa. Si Renzo, para kang matatawa. May nakakatawa ba doon sa sinabi ko?
Kinukulit po kasi ako ni Kuya Floyd.
Ano po yan?
Kinukulit po ako ni Kuya Floyd.
Na?
Kinukulit po ako. Sabi niya,
Buhat nun, 2 months ago, nag-PM sa akin si Teacher Rose. Kaya ko na sanang ano yun to eh. Pero malaki kayong, kumbaga malaki kayong parte ng buhay ni Kuya Dave sa inyo. Pero hindi ko kasi gusto yung nangyayari. Lalo na hindi na kayo tinuturing na iba ni Kuya Dave niyo. Paano niyo madedescribe muna si Kuya Dave niyo tsaka si Kuya Luis? Si ano muna? Si Kuya Renzo muna. Paano niyo madedescribe? Bilang kaibigan, bilang kapatid. Gusto ko yung totoo talaga, yung kung ano siya pagkakaharap niyo, ano siya pagka nakatalikod kayo.
Kumbaga yun po, mabait po siya pag ano po. Lagi, ay, kumbaga ako po yung lagi niyang sinasama pag ano po, nililibre niya po ako, ganun po.
Mm.
At sinasama niya po ako na kakain po kami, ganun po, na nilibre niya po ako ng siomai, ganun po, fishball, ano.
Mm.
Nilibre niya po, tapos parang mapagbiro po si Kuya Dave para sa akin.
Mm.
Kumbaga, lagi po kasi kami magkatabi sa church eh. Kumbaga, nagkakabiruan po kami.
Mm.
Pag ano po, biro-biruan lang. Biro-biruan lang po. Tapos si Kuya Luis po, yun po na, mabait rin po naman po siya. Sinasama niya rin naman po ako, pero minsan-minsan kasi mahilig niya po nang isama si Andrew.
Mm.
Pero mabait po si Kuya Luis. Kumbaga, minsan na nakipagbiro rin po siya sa akin. Kumbaga ano, parang lokohan na ano po, na hindi po pansinan pero maya-maya tawanan po.
Mm. Kay Kuya Floyd. Paano mo de-describe yung dalawang kuya mo?
Ako naman po na made-describe ko po sila Kuya Dave and Kuya Luis as ano po, kumbaga po barrio, ganun po. Na kapag po yung asaran is kumbaga lumalagpas na po sa level ng asaran is nandun po sila para magpaalala and gumabay po especially po si Kuya Dave po. Na ganun nga po.
Mm.
And nagkakasundo po kami ni Kuya Dave pagdating po sa mga instruments, ganun po. Minsan po jamming-jamming, madalas din po kami po yung sa pag-awit po ng mga instruments po, gano'n. Si Kuya Luis naman po, nagkakasundo naman po kami ano po, pagdating po sa mga, sa system din po.
Mm.
Media po sa church po na kami po yung, kumbaga po kami po yung tinatrain na po para kapag if ever po na yung mga nauna na mag-aral po ng mga ganun po, kagaya po ng laptop sa screen po. Kami na po yung mga papalit po.
Mm.
So kumbaga po, madidescribe ko po silang dalawa as ano po, talagang role model po as kuya. Kasi nandun po yung pagiging, yun nga, sabi nga po kanina, nandun po yung sa pagiging kuya po nila.
Mm.
Na ginagampanan po yun ng maayos. Ganun po. Na pagdating po sa asaran, asaran lang po talaga din kapag lalagpas na doon, nandun po sila para paalalahanan po yung bawat isa po sa amin na asaran lang, walang pikunan, ganun po.
Ganun din ba kayo magkwento sa ibang tao? Pagka tinatanong yung mga kuya nyo, ganyan ba yung pagkakasabi nyo? Kuya Renzo?
Minsan po yung mga
Sigurado kayo?
Opo. Minsan po yung mga pinsan ko po, minsan po tinatanong kung ano daw po tayo ni Kuya Dave, ganun po. Pero sinasabi ko naman po talaga yung totoo na minsan po asaran lang po, biruan, tapos masaya po siya kasama.
Si Lester, ganyan din ba yung sinasabi mo sa mga... Paano mo de-describe si kuya mo tsaka si Kuya Luis?
Especially po si Kuya Dave, yung palagi po siyang mabait sa akin, palagi niya po, minsan po nag-stroll po kami, palagi niya po akong sinasabi.
Sigurado yun yung sinasabi mo sa mga nagtatanong sa'yo?
Opo.
Tapos si Kuya Luis naman po, mabait rin po siya. Pag dumadating po sa mga asaran, di po lumalampas sa level na parang pikunan po, yung parang mag-aaway na po, ganun po. Pinapaalalahanan niya po kami lahat na para po tumigil po yung ano. Yun lang po.
Kuya Andrew, ikaw.
Yung sa akin po ay mabait po silang dalawa para po sa akin. Especially po si Kuya Luis dahil po lagi niya po ako sinasama pag inuutusan po siya. At si Kuya Dave naman po ay lagi po siya nagpapatawa pag po may away sa amin po ay binabawalan niya po kami para po hindi na po mapatuloy yung away po. Yun lang po.
Kuya Renzo, ilan yung mga nagtanong sa'yo kung kumusta ang kaibigan si Kuya Dave?
Yun po yun na mahilig po siya maglibre. Na lagi niya po ako sinasama. Na mabait naman po siya.
Kay Kuya Luis, ano yung sabi mo daw sa kanya?
Ayun po, na sabi ko rin po, mabait rin naman po siya. Ano, minsan, siya po yung ano, yung parang nag-ayos po sa mga audio, ganun po. Na, sinasabi ko po sa kanila na, kumbaga ano po, na minsan lang po siya malibre, ganun po. Na, pero mabait po siya. Ayun po siya. Na wag po i-judge. Kasi mahilig po kasi silang mag-judge.
Sigurado kayo yung sinasabi mo pagka ano?
Apo.
Minsan di ba napunta kayo dito, hindi ko na talaga kayo nakibo. Napansin niyo ba yun? May kausap ba ako? Napapansin niyo ba yun?
Opo.
Kasi nga, nakarating sa akin, parang, alam mo yung backstabber? Yung sinisiraan sila patalikod, parang ganon. Gaano katotoo yun?
Po.
Gaano katotoo yun? Ikaw kasi nakaano dito, tsaka si Andrew Lester. May katotohanan ba?
Hindi ko po sila sinisiraan. Hindi po, promise po. Hindi ko po sila sinisiraan.
Ikaw, Kuya Andrew.
Totoo naman po yung sinabi ko, di ko po sila sinisiraan dahil po parang kuya ko na rin po sila.
Ano kaya, sinisiraan kayo sa akin? Pwede niyang magagawa ba ng isang teacher yun?
Di po.
No. Ibig sabihin, nagsisinungaling siya sa akin.
Ikaw, Kuya Lester, anong sinasabi mo sa mga kuya mo? Sa mga nagtatanong sa'yo? Siyempre, may nagtanong din sa'yo, di ba? Oh. Anong sinasabi mo sa kanila?
Ano po, mabait po siyang tao tsaka matalino po.
Sigurado kayo yung sinasabi mo, Kuya Lester? Eh, nag-PM sa akin si ano, Teacher Rose.
Si... Hmm.
Eh, si Lester daw, tsaka si Andrew Renzo, sinisiran, binabackstab nila daw si Kuya Dave.
Sino yun?
Si Lester, si Renzo, tsaka si Andrew.
<clears throat> Tapos, paano backstab?
Eh, linilinaw ko nga ano nga yung ano.
Sino ba isa si Renzo? Ikaw, Renzo, anong ano mo dun?
Sa box, sa
Oo.
wala. Totoo lang po nun, hindi, kahit sa po, hindi ko po magano sa Kuya Dave. Kumbaga ano, parang ano din po namin siya, kuya.
Mm. Nagsisinungaling siya, lalabas.
Yun nga, sabi ko nga, nagsisinungaling sa teacher kung ano.
Mm. Baka naman pag ano, nakikita kayo ni Teacher Rose, ganyan.
Mm.
Alam mo ba yung Floyd, may ganong nangyayari sa samahan nyo? Kasi di ba alam nyo naman, di maganda yun sa ano, sa samahan kasi oh, yun yung sisira ng ano ninyo.
Mm.
Ikaw ba, Aaron, may alam ka ba doon? Wala kang idea. Wala kang nakakausap, wala kang naririnig. E pag ganyan, eh, kailangan bitawan na natin yung ano.
Hindi, si kuya nga, nagsabi siya. Pero sabi ko, ba't mo patuloy pa rin sinasamahan sila? Yung inaano nga niya si Floyd, Kuya Floyd.
Hmm.
Ano yung ano mo doon, kuya? Eh, sabi niya kasi, wag, sabi ko, pangimasukan ko na.
Hmm. Eh, siyempre,
Yung, eh, anong ano mo doon? Pakibigay mo nga yung mic kay Kuya Lester.
Sa akin po, ano po eh, kumbaga di ko naman po siya tinitake as negative take po.
Mm.
Kumbaga nandiyan naman po si Floyd eh. Kaya niya po akong tulungan if, di ba sabi nga po sa mga magkakaibigan, hindi kami pwede magsiraan pababa.
may ganon.
Mm.
Kumbaga magtutulungan kami pataas lahat. Kumbaga, kahit ako hindi ko rin po na-open kay Floyd kasi medyo nahiya. Hindi naman po nahihiya.
Mm.
Kumbaga ano lang po.
Mm.
Kahit si Floyd po kasi nakalagi ko nakaka-open ng mga ganyan, mga problems, mga ganyan.
Dito dyan, dito.
Pero hindi ko siya naano to.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Mm.
Kumbaga di ko sinasabi kay Floyd na kahit tanong niya po si Floyd, wala po akong sinabi sa kanya ganun. Kumbaga, kahit ako po nagulat eh.
Mm.
Yung time na yun.
May ganon.
Pero, Di ko rin po alam kung paano po siya i-take na ano. Kumbaga, sabi ko, ay, ito kaibigan ko naman ito, mga kapatid ko naman ito, bakit ko bibitawan? Parang ganun po.
Mm.
Kumbaga, pagka ginawa pong ganun, kumbaga, lalayo po yung loob ko sa kanila. Eh, pangit naman po ng ganun.
Mm. Oo, tama.
Kasi pangit na po kung sa kanila po, masama loob ko, tapos lalayo ko po, eh, madadamay po yung iba.
Tama. Tama ka dun.
Kaya ang ginawa ko na lang po is, parang sinesegue ko po pagkasama ko sila, sinesegue ko yung mga ganong problema, mga, kasi pagka magkakasama po kami, bawal po sa amin yung malungkot eh.
Ah. Mm.
Kailangan masaya lang po kami.
Ah.
Kasi kami po magkakaibigan is kami po yung kilalang masayahin talaga, kahit sa church po.
Mm.
Masayahin pa po magkakasama. Kumbaga, hindi naman ako yung tao mga ano eh, mga pag ano ng loob eh. Parang nag-ano.
Mm.
Kumbaga, if
Tama ka naman dun, Kuya. Kaya mong baguhin sila. Mm.
andiyan naman po si Floyd, kailangan po yung ano, wala sabi ko, uy Floyd, ano pala, ganyan, ganyan, ganyan.
Ayaw niyo ba ng ganyan, Kuya Renzo? Ayaw niyo ng ganyan si Kuya niyo, mabait, ganun. Mm. Gusto niyo ganun? Bakit ganun kayo, ano, ba't ganun kayo magkwento sa ibang tao?
Kumbaga, ba't po kami ganun magkwento, yung parang ano po.
Iba yung dating, ganyan, may pagkamahangin, mayabang, sabi niyo, sa sinasabi niyo daw sa iba.
Hindi, nung una po, narinig ko na po. Narinig ko na po kasi, pero hindi po ako naniwala sa iba.
Mm.
Kasi hindi ko lang po na-expect na gagawin po nila sa akin yun eh. Kumbaga, yung ano ko, ay, hindi naman siguro gagawin ni Lloyd, hindi naman gagawin ni Mari.
Mm.
Eh, mga kaibigan ko nga po sila, sila po yung katulong ko pagka Mari. Pero parang ngayon, parang mas na ano ko, ay, parang tumutugma po yung sinabi po na ano.
Mm. Oo.
Kumbaga, kahit sa bagay, kaya natuto ko pong aral doon na kahit di ko kilala yung tao, dapat pala kailangan ko din magtiwala.
Mm.
Na kahit pala kailangan ko din ano, gawa ng paraan.
Anong ano mo doon, Renzo? Kasi gusto kong tapusin to. Kung ano, ayaw ko na kayo dito kasi. Kasi parang nagpa-plastikan tayo.
Ang masabi ko lang po, ang sarili ko po, para sa akin po, hindi po totoo yun, kumbaga. Hindi po totoo yun. Depende po kay Teacher Rose kung ano po yung naiisip niya na binabackstab ko daw po.
Mm.
Pero alam ko po sa sarili ko na hindi ko po gagawin sa
Punta lang ako dyan.
Mm, sige.
Ayusin niyo ah. Ayan, lang.
Pero di po siguro gagawin po nila siguro yun.
Mm.
Kilala ko naman po sila lahat eh.
Hindi, ang tutusin nun, papunta si Tito kay, ano. Bakit? Ba't ka umiiyak?
Andrew, ikaw.
Hindi ko po magagawa yun dahil po role model ko po sila at parang pong kuya ko na po sila. Hindi ko po mababackstab po yung sila Kuya Dave ko tsaka sila Kuya Luis.
Sigurado kayo? Ikaw, Lester, anong ano mo?
Wala naman po akong naalalang parang binabackstab ko po sila.
Mm.
Kasi po, para pong kuya ko na rin po sila kung ituring. Kasi palagi niya po kaming,
Wait lang. Si Tito Jun? Ah, okay. Sige.
Ano, umamin na ba?
Wala. Akala ko nagpunta ka doon. Si Renzo, hindi daw totoo.
No.
Si... Ano ba? Hindi ba kayo aamin?
po, hindi ko po talagang magagawa yun. Kasi po, ano, parang turing ko na po sa kanilang kuya kasi
Turing na kuya, pero sinasabi niyo lang pangit pagka nakatalikod sila.
hindi po. Hindi ko po magagawa yun.
Sigurado? Sigurado ka dyan? Kuya Andrew, hindi ka pa ba mag-aamin sa kasalanan niyo?
Hindi po dahil po di naman po
Ah, hindi ka talaga aamin.
hindi po kasi totoo yung mga sinasabi ko. Dahil po di ko po magagawa yun.
Hmm. Okay. Sige.
Kumbaga, ito, ang masasabi ko lang sa inyo, masasabi namin tatlo ni Tito Jun Tatay, na itong ginagawa namin na to is prank lang to, prank lang to, prank lang to. Kumbaga, ayaw namin sabihin sa inyo na totoo. Kumbaga, ayaw namin sabihin sa inyo na totoo.
Sabi ko na nga ba eh. Kanina pa namin sinasabi yan eh. Kanina pa namin sinasabi yan. Alam na namin yan. Napanood namin yung kay Teacher Rose. Napanood namin yung kay Teacher Rose.
Ba't ganun hindi? <laughs> Hindi ko mapigilan.
Kawawa Kuya Rab.
Hindi. Sorry.
Kanina pa ako natatawa yan.
Medyo, medyo hard yung ano ko.
Masyado mong binugbog.
Medyo napaka-hard yung. So sorry, Kuya Renzo.
Sabi ko na nga ba, iiyak na sana. Iiyak na sana.
It's a prank!
Hindi mo pala yata si Kuya Renzo. Kuya Renzo, sorry, tahan na, tahan na. Ako, lagot na. Tubig, wait lang. Tubig, tubig, tubig.
Si Tito John, pag-abot pa, akala ko tatawanan ni Tito John eh. Eh, ngumingiti si Tito. Ito ako nagpaling ng umaga.
Joke lang, joke lang.
Sinabihan na din ako ng tatay.
Ibig sabihin at least alam niyo sa sarili niyo ano.
Hindi naman.
Hindi talaga. Ano talaga? Solid yung ano.
Friendship.
Uminom ka na muna.
Prank!
Oo. Uminom ka, uminom ka. Painumin mo na tubig.
Ay, naman, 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 naman,
It's a prank, it's a prank.
Hindi, Tito Jun!
Kayo, na-prank din ba kayo?
Tito Jun!
Na?
Ay, huwag na yan.
Ah, si Lester, bigyan mo ng tubig.
Oh, prank, reveal.
Hindi kaya ako sila pinatawag. May ano, yung ano ko sa kanila.
Promise.
May promise ako sa kanila nun eh. Oh.
Di po totoo yun.
Oo. Kuya Renzo, inom ka naman ng tubig. Inom ka tubig.
Wow, Renzo.
Look at these I like it.
Renzo ata ang hinahanap ko doon.
Hindi, mababa pala yung ano. Mababa pala ang ano. Hindi, kaya ko sila pinatawag yung regalo ko, hindi ko na bibigay.
Bago pala regalo, ano muna? Bugbog muna.
Sakit muna, bago saya.
Hindi.
Iyak muna bago
Iyak muna, bago saya.
Wait, dito dyan nakalagay no?
tawanan. O, sabay-sabay, it's a prank. 1, 2, 3, go!
Eh?
It's a prank!
Uy,
Hindi pa nakaka-move on.
Hindi po totoo yun.
Tapos yung umiyak na siya, gusto ko tumawa.
Ang tagal na, no? Bago na.
Bilang, one, bilang, bilang, bilang. 1, 2, 3, go.
1, 2,
3, 4. Sa akin na isa. Pinag-ano nyo ako, tapos wala ako. Sa akin isa.
<laughs>
Apat-apat lang. 1, 2, 3, sa akin dalawa. 1, 2, 3, sa akin dalawa. Ah, ta, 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 ta. 1, 2, sa akin dalawa. 1, 2, 3, 4, sa akin dalawa. Sabi sa atin, uy, sabihin niyo kay tatay, no? Sabihin kay tatay ito, ano? Sabihin niyo. 1,000. Ito yung nasaktan. Ito yung sa'yo. Kaya nasaktan ka 1,000 lang. Baka na yun, no? Baka sabihin niyo. Ayan na. 3, 4, 5. Magkano sa'yo? 2,000? Magkano sa'yo? Magkano sa'yo? Sila lang.
Siya na lang.
Thank you po. Ay!
Thank you po, Tito Ram. Thank you po, Tito Ram.
Welcome. Bigay mo kay mama mo yan, ha? Kayo pala lahat.
Magkano yan?
Actually, yan dapat yung pambili nyo ng pandagdag ano nyo eh, sa school.
Magkano sa'yo? Bakit mo
Galing yan sa ating Diyos. Regalo niya yan sa inyo. Pagmamahal niya pala yan sa inyo. Mm. Kaso si Kuya Renzo natin. <laughs> Ano yung talaga naramdaman mo?
Sobrang lungkot po talaga na ganun po yung sinisisi po sa amin.
Mm. Parang di ka makapaniwala. Parang medyo na ano nga ako eh. Parang napakasungit ko, no?
Hindi, ito talaga yan. Yung mga binigay sa inyo pera, prank lang yan. Akin.
<laughs> <laughs>
Ano talaga ito na prank ano?
Prank lang yun, wala big.
Hey, kuya! Ano? Ba talaga?
Pag-uulin ko niya.
Paano magmerienda na tayo? Iyan naman na si ano, kuya.
Wala. Pag-uulin ko niya.
Ibig sabihin, nakalab ka niya. Pero gusto ko muna magpasalamat sa inyo lahat sa pagmamahal niyo kay Kuya Dave, kay Kuya Luis. Sana wag magbabago ha. Kuya Floyd, Kuya Lester, Kyle, Bunso. Siya ba? Ay, hindi pala si Bunso.
Dalawa na po yung bunso.
Dalawang Bunso. Kuya Raynor, Kuya Floyd, si Bunso, Kuya Andrew, Kuya Renzo.
Diyan, diyan. Ikay.
Wag magbabago sana yung pagmamahal niyo.
Ano yung una niyong gagawin sa perang binigay sa inyo? Sino mauna? Ikaw na po. <laughs> Hindi, si ano na lang, si, pangalan ito?
Sir.
Si Renzo.
Kay Kay. Renzo?
Ano ka na?
Ako?
Huwag kang mukha.
Na ako?
Ay, yung mic, baka hindi siya marinig. Kahit dito lang, Kuya.
Walang iyakan na, baka umiyak ka na naman.
Sa akin po, una-una, bibigay ko po sa magulang ko, especially po siyempre yung pang-ulam po namin. Tapos, kumbaga hihingi na lang po ako sa kanya pag ano po, pag may ano po sa school, gano'n po, parang project, gano'n po, hihingi na lang po ako sa kanya, gano'n.
Project.
Hanggang nga rin, parang nandun pa rin yung emosyon ng sakit. <laughs> Masakit pa rin ba hanggang ngayon?
Hindi po.
Ah, nako, talaga na-damage tong aking Kuya Renzo.
Full.
Sorry, Kuya Renzo.
Hoy, gumagaling pa lang daw.
The injury.
Labanan eh.
Injury.
Labanan eh.
Okay.
Injury ako.
Talsikan eh.
Okay, Kuya, ibig sabihin dumarating sa time na wala kayong pang-ulam, ganun?
Hindi naman po, kumbaga ano lang po, na hirap lang po, gano'n po.
Hirap.
Ano yung minsan na kadalasang ulam niyo, Kuya Renzo?
Ano po ang tawag dito? Pag tinapa po, gano'n.
Tinapa. Dumarating ba minsan? Hindi naman siguro. Tuyo. Yung toyo.
Hindi po.
Ah, okay.
Ayaw po yun ng lola ko, kumbaga, ano po, ayaw niya po yung parang nagugutom po kami, gano'n.
Ng lola mo. Si Pap.
Alam niyo po ano, pagka pupunta po kayo, ano, ayayin po kayo kumain. Kami tumatanggi na lang po, ang tinitira po namin yung puno ng mangga. Ano lang po kinakain namin?
Ah, hinog na.
Yung mga puno po sa mangga.
Manibalang. Mm.
Kaya yun po, kahit pagka pupunta po kami sa kanila, pag niyayaya po kami, yung puno ng mangga na lang po yung kinakain namin.
Mm.
Yung bunga po pala, di po bunga.
Baka pangulam nila yun po.
Hindi po, nagpapaalam lang po ako sa ano, sa nanay.
Okay. Tapos ano ba? Asin. Tapos ganun.
Sige.
Mm. Okay. Kuya Andrew.
Ibigay ko po sa mama ko. Pang ulam din po. Tsaka po pang baon.
Mm.
Tapos po, kung pang-ulam po, yun na lang po kaya po pang baon po.
Mm. Okay, good job. Bunso.
Yung mic, Bunso.
Sa akin po, yung sa mga supplies po, yung binayaran po na ibabalik ko po yung ginastos niya po para po sa pag-aaral ko. And then po yung mga project na ball ko, tapos yung pang-ulam din po.
Mabait. Okay. Si Kuya Renz.
Balik ka na, balik ka na.
Bibigay ko po to sa lola ko, pandagdag sa business niya, sa mga pambili niya ng pagkain. Kasi po nag-i-stock po kami sa bahay. Para po pag umaga, doon na lang po kami kukuha ng ano, kakainin po, uulamin namin.
Yan, uulamin at kakainin ako. Ano.
Saka po, ano, pandagdag na din po sa ano, mga babayaran po sa school.
Okay.
Saka po sa ano, baon na bibigay niya po sa amin.
Okay, good job, Bunso.
Bunso 2.
Pambayad din po sa school po kasi po marami pong binabayaran sa school na hindi po namin kaya kasi po marami po.
Ba't ka naiyak? Wait lang, ba't naiyak si Bunso?
Na-realize ko lang po kasi yung paghihirap na dinadanasan po.
Okay lang. Babagsak na eh. Pinapatawa niya pa eh. Babagsak na.
Balik ka na.
Kantahan niyo ng masaya.
Tapos na po.
<laughs>
Kantahan niyo ng masaya.
Kala ko naiyak ka. Okay, si Kuya Lester. <clears throat>
Unang-una ko pong ibibigay sa magulang po. Tsaka po yung sunod po. Ano, ibibigay ko po sa yung parang pang baon po, pang bayad po sa mga school supplies.
Lahat mabait.
Ako po, kagaya po ng sinabi po ni Kuya Renzo na bibigay po sa magulang yung pera po dahil pambili din po ng ulam at pambayad po ng mga kailangan po sa school.
Okay. Galing yun, no? Si Kuya Floyd pala.
Ako naman po, parang ganun po sa sinabi po niya. Ano po, specifically po kasi sa darating po na September 20 po, meron po ano po, field trip po. So parang, kumbaga po, mas mataas po yung babayaran kaysa po nung last year. So ako naman po, gusto ko din pong ma-experience. So malaking tulong po na, malaking tulong na po yung wala na po akong babayaran sa tuition po, tapos dumagdag pa po yung tulong niya po. Kaya ano po, malaking tulong din po lalo na po sa pagbabaon.
Galing yan kay God. Kaya pasalamatan natin ang ating Diyos sa pagmamahal niya sa inyo. Basta ano lang, gusto kong magpasalamat yung pagmamahal niyo kay Kuya Dave at kay Kuya Luis niyo. Sana huwag magbabago yung kailangan yan, yung respeto, yung pagmamahal. Dapat di nagbabago yan. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong oras.
Salamat din po.
<laughs> Parang kung ano, pwede maglaro muna kayo, papaw.